What's up sa inyo mga gonggong? <laughs> Long time no see. Happy Halloween sa inyong lahat. Lahat ba ay nasa sementeryo na? Nagnanakaw na ba kayo ng kandila? Este, dinalaw niyo na ba ang mga mahal niyo sa buhay? <laughs> Huwag niyo kakalimutan na dalawin ang mga mahal niyo sa buhay ngayong uh, All Saints Day. Uh, nanakaw mo na ba yung pagkain na inilagay ng katabi mo? Nadalaw niyo na ba mga namayapa nating uh, mahal sa buhay sa sementeryo? Uh, alam ko na marami sa atin ngayon ang mga naka-holiday na, lalo dyan sa Pilipinas. At uh, nagkakaroon na ng mga family gathering. Kami dito sa abroad, syempre, makakapagtirik lang tayo ng kandila. Friday na ngayon, weekend. Happy Friday. Maaga ako nakauwi sa trabaho. Mahaba-haba ang lalakbayin natin. At makaumpisahan na malayo-layo yung drive. Siguro one and a half hour ba biyahin natin. Samahan nyo ako. Maliwanag pa sa daan, tamang-tama kaya nagmamadali ako umuwi. Sa wakas, weekend mode na naman. Pero hindi tayo mag-iinom ngayong weekend, guys. Last week nag-inom na tayo. Ka-travel tayo sa labas ng uh, Dubai. Malayo-layo yung idadrive natin. Susunduin din natin si Kabayan. Makita niya, napakaliwanag pa. Pero mamaya sa daan ay madilim na, kaya aagahan na natin ang pag-alis. At uh, baka maroon ta- makasalubong tayo ng jeepers creepers o manananggal doon sa dadaanan natin ng madilim na kalsada. Nakarating din tayo. Layo ng biyahe natin, almost two hours. Sobrang haba ng binyahe ko, mga gonggong. Dalawang oras yata ako nag-drive. May concierge dito. Ayun na, boy. Napaka-creepy naman itong concierge na to, walang tao. Sana baka mamaya may lumabas dito na... Oh, dilim pa rito sa hallway. Napaka-creepy nito mga gonggong. Uy, yun, puta. <laughs> Automatic pala yung ilaw nito eh. Bumubukas pala to, automatic eh. Takot ako. So, punta muna tayo ng uh, lobby para mag-check-in. Uh, gusto ko na magpahinga. Parang gusto kong kumain ng uh, grill, mix grill, shawarma, mga inihaw ba. Ah, nice. Ganda naman na itong uh, corridor dito. Tingnan nyo guys, oh. Wow! Ganda ng lift, ganda ng corridor. Ang daming tao dito pagka weekend. Laging fully booked to. Ito yung hotel na malapit sa tinatayo na hotel na may casino. Kaya ang daming laging tao dito. Nag-umpisa na dumami yung tao. Bigla ako nagutom doon sa biyahe na yun. Ang tagal! Dalawang oras na traffic pa ako. Pero sulit naman. Ang ganda ng view dito. Oh. Oh. Wow! Daming kapitbahay. Oy, ang ganda naman ng swimming pool. Asol na asol. Ang lamig na ng hangin, oh. Sarap, sarap mag-swimming sa labas. Napakaganda naman talaga ng view dito. Kita niyo yan. Asol na asol ang dagat, para swimming pool. Uy, banda ron pa yung restaurant. Ganda ng hotel na to mga gonggong. Ang ganda ng view dito. Ang dami ring nagsuswimming sa baba ng mga chikiting patrol. Happy Halloween sa inyong lahat.
Grabe, sarap ng kain ko doon. Sarap ng kape. Meron pala nito rito. Tinan mo to, ibang klaseng ano to, hindi to tricycle eh. Pwedeng apatan.
<laughs>
Oh, may dalawa pa rito. Kulang pang dalawa, alis na to. Sarap mag-stroll-stroll dito guys. Gamit ang, hindi ko alam kung ano tawag dito eh. Tignan nyo oh. Parang bisikleta na four-seater. Ibang klase to. Dahil nito yung mga e-bike. Oh, malayo-layo pa tayo ha, doon pa. Ganda nitong bisikleta na to ah. Pwede kang maki, ano, makishare ng pagpedal. Ayan oh. Pero hindi ka pwede mag-share ng control guys. Ano mo? <laughs> Tignan mo ito nakalak oh, hindi. Yung isa gumagalaw. Oh. <laughs> Kumbaga taga-pedal ka lang dito, mag-passenger ka, hindi ikaw yung driver. Ah, feeling driver ka lang dito guys. So, tinan mo, nakalak. Oh, yan oh, hindi na ibo. Itong isa may ibo. Ayos ah. Bayan, bilisan mo dyan, malayo pa yung tatakbuhin natin.
Huwag kang magulo. <chuckles>
<laughs> Hanggang doon pa oh. Parang mga ten kilometers yata natin. Maganda exercise to eh.
Daddy, ang bilis mo mag-pedal. Nahihirapan ako.
Oh, at kung gusto nyo naman mag-tennis, meron din dito.
Ay, ikaw mag-pedal dyan.
Sarap ng hangin.
Pagod.
Fresh na fresh.
Pagod mag-pedal ah.
Napakadaming ginagawa dito guys oh. Ito pa rin yung uh, casino hotel na binibuild nila, yung open nila next year. Sarap magsugal dito. Ah, ngayon ko lang nag-gets yung ano, konsepto nito, guys. Dalawang bike pala to, ano? Oh, dalawang bike. Dalawang bike. Eh, pinagpinagyan. Nilagyan po sa gitna, tsaka umbrella. Ay, paano makakaisip nito? Ang hindi ko lang magets yung pagkakalak ng itong manibela na to. <laughs> Hindi mo, hindi mo makokontrol. Isa lang ang magkocontrol.
Parang,
Pero ayos din, oh. Diba?
parang nga isa lang mag-control.
Oo nga. Tapos may ano pa rin ito, para sa bata.
Mm.
Pwede, five-seater pala to guys. Ayos to, ang galing nito. Oh. Ganda. Winner, winner, chicken dinner. Okay, nandito naman tayo ngayon sa may garden side. Hindi ko alam to kung saan kami napadpad. Pero maganda rin dito, parang, parang ka nasa park. Bilisan mo. Pero parang may nararamdaman ako na espiritu dito.
Oh, grabe.
May nararamdaman ako guys. Itigil mo.
Ah.
Natatay ako. <laughs>
<chuckles> Bwisit.
Late night strolling, far from home and horizon looking like a sunset dream.
Midnight talking, water crashing, evening feeling like a postcard scene. 'Cause it's just us two.
Pero alam niyo mga gonggong, bigla akong na-miss yung ano, undas sa Pilipinas. Wow! Na-miss ko yung ano, uh, November one ng gabi or thirty-one ng gabi. Mas marami actually tao sa sementeryo pag ganong araw eh. Pagka November two, wala na masyado, uwian na. Marami talaga pagka one. <clears throat> November one mismo. Yung uh, kumpleto yung ano, kumpleto ang tropa. <laughs> Nagnanakaw ng kandila doon sa kabilang puntod. Nung time namin hindi pa uso yung mga naglalagay ng pagkain, eh, puro mga kandila pa lang eh. So kapag kami nagtirik ng kandila na ibang kulay, ng mga violet, blue, tangina, inaabangan na namin maubos kagad yon. Kasi pagka nangalahati yung kukunin na namin yon. Kasi yung mga puting kandila, mga common yun eh. Pero dati, pagka nakakita ko ng mga blue, orange, na kandila, ibang kulay, tangina, mainit sa mata yun pre, nanakawin yun sigurado. <laughs> Bantayan mo hanggang maubos. Pero ang hindi ko lang maintindihan ng mga gonggong, baka sa Pilipinas lang uso yung madaming mga espiritu, <laughs> yung mga aswang, kapag mga ganitong November one. Naalala ko dati, inaabangan ko palalo yung ano eh, yung T V show na, ano ba yun, kay Noli de Castro. <laughs> Yung Magandang Gabi Bayan. Tangina, yun talaga nakakatakot guys, kung naaalala nyo. Tangina, pag nanood ka nun, tapos inutusan ka bumili ng uh, uh, mantika o toyo sa, sa labas ng nanay mo, hindi ka makakalabas eh, sobrang takot. Yun talaga yung ultimate horror dati nung panahon namin, noong nineteen nineties. Pero guys, may nararamdaman talaga ako. Hindi din natatanong, may pagka-espiritista rin ako eh. May nararamdaman talaga ako dito sa lugar na to. Parang nag-abroad na rin yung mga multo na kasama ko eh. Kabayan, may nararamdaman talaga ako dito. May nararamdaman ako. Taka na, kumukulong tiyan ko. Halika na, tatayin na ako sa taas.
To like floss our shit or anything like that. We just came to chill and have fun. And I guess that's what life's all about.